Anak! Kumukulo na ba yung tinola?
Yes.
Kumukulo na. Yan, ligo na kayo sa ulan ah. Sarap no? Sarap ng tinola niyan. Eh, so yan, kumukulo na yung tinola anak. So anak, lagay mo yung sili. Pati nga. Ayan guys, yung sili namin. <laughs> Ayan, nilagay na nung anak ko. Ayan. Ang bango, mabango.
Yes.
Favorite mo ba yan, tinola?
Yes.
Ikaw kay, Le kay Rus? Favorite mo yan? No, so ayan, dito pa rin kami sa may ano, palibot ng puno. And then ito yung tinola namin. Medyo humina yung apoy natin, nanaulan kasi. Tapos, uh, sige anak, ilagay mo na yung ano, yung dahon ng sili mo na. Ay sige, pwede na yan, malunggay na. Sige, sabay mo na yan. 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 So nilagay na ng aking mga anak yung ano. Sa nyo, sa nyo, sayang yan. Sayang, sige, lahat niyan. Sayang. Yan, sayang yan pagka ano, minatira. Yun pa, yung malunggay pa anak. Ang bango naman ng luto ng aking mga anak eh. Ayan, natututo kayo magluto ngayon. Habang naulan, masarap ang tinola. Sige anak, haluin mo na. O yan. So ayan, nilagyan na namin kanina ng asin. So ngayon, nilagyan namin siya ng uh, malunggay, sili, at dahon ng sili guys. Yung aming uh, tinola. So ayun, anong bango. Gutom na ba kayo mga anak?
Yes.
Galing pang school yung mga anak ko. So ayan. Mamaya mag-aaral pag-uwi ha. Pagkakain ha. So ayan yung aking anak oh. Ganyan ang pagluluto anak. So para matuto kayo, paglaki nyo, marunong kayo magluto. Tikman mo nga yung sabaw anak kung anong lasa na niyang tinola natin. Hipan mo muna anak ha, mainit pa yan. Hipan mo. Pakiki mapaso. Ayan. Mm. <laughs> Mainit. Oh. Ang lasa?
Ang sarap.
Masarap. Si Kairos kaya. Kairos, tikman mo Kairos yung sabaw ng tinola natin. Bigyan mo kay Kairos. Tikman Kairos yung sabaw, tinola. Tikman mo, meron pa natira. Sige. Ano? Masarap?
Sarap.
Yun, ito na yung ating tinola guys. So, medyo pakulin pa natin siya ng konti. And then, okay na yung ating tinola. So, tikman nga natin yung sabaw kung sino totoo yung sinasabi na aking mga anak na masarap daw yung sabaw. Mm. Sarap nga. Sarap nga anak. Sige anak, takpan nyo muna. Atin muna siyang tatakpan. And then mamaya, sabay-sabay tayong kumain dito sa ilalim ng puno habang umuulan guys. Napakasarap ng ating tinola. So pakuloyin muna natin. Ayan. And then palingasin natin yung apoy. Palingasin yung apoy. Ayan yung apoy. So atin siyang uh, gatungan para lumingas. So ayan guys, update namin kayo no. Mamaya sabay-sabay kaming kakain dito sa ilalim ng puno.